Guys, malapit na kami guys. Sa Mount Luho, ito na ata oh. Teka. Ayan. Malapit na tayo. Ito na ata yun. Mount Luho. May nakatira. Tanungin natin. Ah, tama. Ayan na nga siguro yun, oh. Ayan. Dito na kami, guys. Ayan, oh. Ito na siguro yun. Mount Luho. Ayan. Ga, saan dito yung Mount Luho, ga? Ga, saan ang Mount Luho? Ito? Ito, hindi to? Ito, hindi to? Ah, sa taas. Kala ko ito. Bahay pala yan. Ayan o. Yan. Ito siguro. Ito ba yun? May tao. Ay, wala. Ito ba yun? Ayan siguro. Oh. Ko alam. Ayun. Yan siguro. Ano ba? May tao ba dyan? Ayun, may customer doon.
Ayan o. Ito. Dito na kami guys. Sa Mount Luho. Ayan. Akyatin na natin. Oh, mataas to. Oh. Ito yun. Ito siguro. Oh. Paakyat na kami.
Yan ba yun?
Oo. Siguro yan. Ayan. <clears throat>
Naka-private property.
Ano naman maingay yung uh, ano mo. May tao ata doon. Yan. Paakyat kami guys. Dito sa Mount Luho. Ito yung Mount Luho guys. Oh, may customer. Ayan oh. Ayun yung kabilang isla guys oh. Yun yung bulabog. Kitang kita oh. Ayan oh. Akyat kami dito. Taas. This way. Mount Luho. This way. Ayan oh. Welcome to Mount Luho.
May tao. May one twenty daw isa.
Ah, mag-ano, opo, okay lang. So, ayan guys, may entrance din. Okay. Okay. Oops.
Puno, kung bakit wala? Pumuno ah.
one twenty.
Ako ma'am, three sixty lang ma'am.
Mag-entrance muna.
Ako ma'am.
<laughs> Bago umakyat. Dali lang. Ate, dali lang.
Naglakad lang po, naglakad lang po kayo ma'am.
Halika. Ha?
Naglakad lang po kayo.
Oo.
Ah,
Si Kuya, oh. Kilala mo ako, Kuya?
Hindi kita natanda.
Sa Beach Life, kasama nila Manang Chuds.
Beach life.
Sinasama nila Manang Chuds ba?
Pero ilang taon ka na doon?
Tagal na. Sila Hernan ba?
Si Canobel.
Ayun. Ah, wala na. Wala na si Nobel.
Kaya nga, na, na nabutan ka ni Canobel.
Alik, hawakan mo, oh. Ha? Si Nobel, natandaan mo, oh.
Canobel, alam mo. Yes, oh, minahulog, minahulog man.
Ay.
Minahulog. Tagal mo pa ang pumunta sa
Oo, ngayon lang ulit-ulit nagbalik dito. <laughs> Dito, andito naman ako sa, ano, sa Boracay. Kaso lang, busy ako sa
Hindi, nag-trans. Pero wala na sa Beach Life, wala na.
Wala na, wala nang beach life.
Ay, oo, okay. Bininta na yata, no?
Wala na, Sands Hotel na. Dito, ano mo ako?
Ah, discount na lang ma'am yung ten peso. Wala pa sa'yo.
Ah, okay.
Salamat.
Thank you, thank you. Sabi ko, punta ulit ako Mount Luho. Kasi dati, maganda yun dito, no?
Opo.
Nung pandemic kay ano.
Nung sinara, yan na.
Oo, sinara.
Hindi namin na-maintain.
Oo. Sabi ko, natandaan ko. <laughs> Tagal na hindi ako nakapunta rito eh.
Kilala mo si Sheila May.
Oo, si Darling mo yun, di ba?
Ha?
Darling mo yun?
Darling?
Oo.
Break na kami.
<laughs> Wala na kayo? Ni Sheila? Abo. Ang taas. Ayan oh, dito oh. Oh, tignan nyo guys oh. Oh. Ayan oh. Ingat lang. Ayan oh. Guys, tignan nyo. Ayun yung ano, yun. Kita nyo yan oh. Yan ang, doon ang Caticlan. Ayun yung bulabog. Ayan oh, napakaganda dito guys. Sa tagal-tagal na panahon, ngayon lang ulit ako nagbalik. Ayan ang ano ng Boracay guys oh. Ayan. Yun oh. Ayan oh. So sa tagal-tagal ng panahon, nagpunta ulit ako dito guys sa Mount Luho. Almost thirty years din na hindi ko ano. Yan, ang ganda dito. Ayan. So tara dun sa taas guys. Puntahan natin yung sa taas. Puntahan natin dun sa taas guys. Punta tayo. Kaso lang hindi na masyadong ano dahil nag-pandemic nga. Hindi na ganong naayos. Kaya pupuntahan ulit natin. Kunting ingat lang ah. Yan oh. Maganda dito guys oh. Yun.
You know, may mga customer. Tayo, akyat ulit, akyat. Ito tayo sa pinakamataas. Ayan o. Dahan lang. Ito. Akyat ulit. Ito, bunda, lalim oh. Dito na tayo sa taas. Ayan o. Dahan-dahan lang guys. Ay, baw na. Ako'y nalula. Nalula. <laughs> Nalula ako. <laughs> Ah, patay. Grabe, nalula ako. <laughs> Ayun, ang ganda oh. <laughs> Nalula ako guys. Napakataas kasi. Oh. Parang iba na talaga. <laughs> Nalula tayo. <laughs> Nakakalula din pala pupunta rito. Ayun yung fairways, uh, yung ano, yung anong tawag niya, no?
Ano na?
Yan sa New Coast. Yan, New Coast yan. Dito rin yung keyhole ata eh. Uy, nalula ako talaga. Parang <laughs> tumingin kasi ako sa baba eh.
Anong lugar naman to? Ikaw yung pabayaan.
Oo. Kaya pa, Nay? Nalula ako. <laughs> Up. Bakit? Ay, may ano pala, may butas.
Aha. Luma na yung ano niya.
Baka bigla tayong bumagsak. Ayan ang New Coast. Ayan oh. New Coast yan. Yun yung, yun yung pinakaano ng keyhole. Diyan, yung dulo. Ayun, dulo. Ayan. New Coast. Kitang-kita mo dito, no? Ganda dito. Ayan ang fairways. O, saan pa? Dito dadaan? Dito? Ayan, oh. Hindi. Case, eh. Sabi nga hindi mo lumakad dyan. Baka mamaya mag... Bigla tayo. Nalula na nga ako, eh.
<laughs> Like, ayan oh. Oh, ayan ang dalawa oh. Nalula na tayo. Guys, grabe. Nalula ako dito ah. Ayokong tumingin sa baba.
Hmm, tumitingin naman ako.
Eh, ikaw eh, ako nalula. Ayan oh.
Ano na may taas na yan?
Yung ano yan. Yung kilalim. <laughs> Ayun oh guys. Oh, tignan nyo dyan sa ilalim oh. Pakataas dito guys. Ayan oh. Ayun yung front beach. Ayan yung Bulabog Beach. Ayun yung Caticlan. Oh, ayan oh. Ayan. Puntahan nyo dito guys. Napakaganda dito sa Mount Luho. Kita nyo lahat. Buong isla ng Boracay kita nyo. Ayan oh. Ta, ayan oh. Kita nyo yan. Ayan oh.
Naka-live ba yan?
Buong isla ng Boracay. Yan.
Ayan, ano yan? Ambe.
Carabao Island, Humble.
Ambel.
Ayun.
Eh, ano naman tong ginagawa na ito?
Yan yung New Coast.
Fairway.
Fairway. So, ayun oh, yung pinuntahan. Ayan oh, yung fairway. So, yung golf.
Guys, hindi pa nagtat dito nagtatapos ang ating paglalakbay dito sa Mount Luho, guys.
Yan, nag-golf.
May kasunod pa yan. See you next time. Bye-bye. Bye, guys.